Magandang uh, umaga. Yan, meron tayong uh, kwento dito, mga kapatid. Ito ay isang uh, tungkol sa mga hayop sa isang kabukiran. Ito ating sisimulan. Si Ginoong Jones ng Manor Farm ay naisara na ang mga kulungan ng mga manok para sa gabi. Ngunit sobrang lasing upang maalala pang isara ang mga butas na daanan. Habang ang liwanag mula sa kanyang lampara ay sumasayaw sa magkabilang panig, siya ay pasuray-suray na tumawid sa bakuran. Tinanggal ang kanyang mga bota sa likod ng pintuan, nagbuhos ng huling baso ng serbesa mula sa bariles sa kusina, at naglakad papunta sa kama, kung saan si Ginang Jones ay mahimbing ng naghihilik. Nang ang ilang ilaw sa silid tulugan ay nawala, nagkaroon ng kaluskos at paggalaw sa buong mga gusali ng sakahan. Kumalat ang balita buong araw ay na si Matandang Major, ang premyadong middle white na inahing baboy, ay nagkaroon ng isang kakaibang panaginip noong nakaraang gabi at nais itong ibahagi sa ibang mga hayop. Napagkasunduan na magtipon-tipon sila sa malaking kamalig agad pagtapos na maayos si Ginoong Jones. Tinawag na Matandang Major kahit na ang pangalan na ginamit sa kanya noong siya'y ipinasikat ay Willingdon Beauty, ay labis na iginagalang sa sakahan kaya't handang magbuwis ng isang oras na tulog ang bawat isa upang marinig ang sasabihin niya.
Sa isang dulo ng malaking kamalig, sa isang uri ng nakataas na plataporma, nakaupo na si Major sa kanyang higaan na dayami. Sa ilalim ng isang lampara at nakabitin sa isang sinag ng kahoy. Siya ay labindalawang taon na at kamakailan lang ay medyo tumaba. Ngunit siya isang kahanga-hangang hitsura pa rin na baboy. May matalinong hitsura at mabait na itsura sa kabila ng hindi pa pagpapaputol ng kanyang mga pangil. Hindi nagtagal, nagsimulang dumating ang iba pang mga hayop at komportable nang umupo ayon sa kanilang sariling paraan. Unang dumating ang tatlong aso na sina Bluebell, Jessie at Pincher. At pagkatapos ay ang mga baboy na naupo sa dayami ng diretso sa harap ng plataporma. Ang mga inahing manok ay umupo sa mga bintana, ang mga kalapati naman ay lumipad at pumwesto sa mga balangkas ng bubong. At ang mga tupa at baka ay nahiga sa likod ng mga baboy at nagsimulang ngumuya ng kanilang mga cuds. Ang dalawang kabayong cart, sina Boxer at Clover, ay pumasok ng magkasama. Naglalakad ng mabagal at maingat na iniiwasang makapinsala sa anumang maliit na hayop na maaaring nakatago sa dayami. Si Clover ay isang matatag na inahing kabayo na nasa kalagitnaan ng buhay. At hindi pa ganap na bumalik ang kanyang katawan upang matapos manganak ng apat na beses. Si Boxer naman ay isang napakalaking hayop, halos labing walong kamay ang taas at kasing lakas ng dalawang karaniwang kabayo.
Ang puting guhit sa kanyang ilong ay nagbigay sa kanya ng medyo tanga-tangang hitsura. At sa totoo lang, hindi siya kilala sa katalinuhan. Ngunit siya'y lubos na iginagalang dahil sa kanyang katatagan ng karakter at napakalaking kakayahan sa paggawa. Pagkatapos ng mga kabayo ay dumating sina Muriel, ang puting kambing, at Benjamin ang asno. Si Benjamin ang pinakamatandang hayop sa sakahan at pinakapangit ang ugali. Bihira siyang magsalita at uh, kapag nagsalita man siya, karaniwang para magbigay ng isang mapanuring komento. Halimbawa, sasabihin niyang binigyan siya ng Diyos ng buntot upang pangontra sa mga langaw. Ngunit mas gugustuhin niyang wala ng buntot at wala ring langaw. Tanging siya lamang sa mga hayop sa sakahan ang hindi tumatawa. Kapag tinanong kung bakit, sasabihin niyang wala siyang nakitang dahilan para tumawa. Gayunpaman, hindi niya ipinahiwatig ito ng hayagan. Ngunit may malasakit siya kay Boxer. Madalas silang magkasama tuwing linggo sa maliit na bakuran sa labas ng taniman ng prutas. Magkasabay na kumakain ng damo at hindi nag-uusap. Ang dalawang kabayo ay kakalapag lang ang, ng isang pangkat ng mga sisiw na nawalan ng ina ay pumasok sa kamalig. Nanghihikbi ng mahina at naglalakad-lakad mula sa gilid ng gilid. Naghahanap ng lugar na hindi matatapakan. Gumawa si Clover ng isang uri ng pader gamit ang kanyang malalaking harapang mga binti. At nagsisiksikan ang mga sisiw sa loob nito at agad na nakatulog. Sa huling sandali, si Molly, ang mangmang at magandang puting kabayo na humihila ng karwahe ni Ginoong Jones, ay pumasok ng maingat. Ngumunguya ng piraso ng asukal. Pumwesto siya sa unahan at nagsimulang magpagalaw ng kanyang puting mane. Umaasang mapansin ang mga pulang ribon na ipinagkabit sa kanyang mga buhol. Huli sa lahat ay dumating ang pusa na karaniwan ay naghanap ng pinakamainit na lugar at sa wakas ay sumiksik sa pagitan ni Boxer at Clover. Doon siya nagmura ng masaya habang nakikinig kay Major nang hindi naman pinapansin ang bawat salita na kanyang sinasabi.
Lahat ng hayop ay naroroon na maliban kay Moses, ang alagaing uwak, na natutulog sa isang pampang sa likod ng pintuan. Nang makita ni Major na lahat ay komportable nang nakaupo at nakikinig ng mabuti, linisan niya ang kanyang lalamunan at nagsimula. Mga kasama, narinig na ninyo ang tungkol sa kakaibang panaginip na naranasan ko kagabi. Ngunit darating ako sa panaginip na iyon mamaya. Mayroon akong ibang nais iparating muna. Hindi ko akalaing magtatagal pa ako ng maraming buwan at bago ako mamatay, nararamdaman kong tungkulin ko na ipasa sa inyo ang anumang karunungang aking natamo. Ako'y may mahabang buhay, marami akong oras na mag-isip habang ako'y nakahiga mag-isa sa aking kubo. At sa tingin ko'y masasabi kong nauunawaan ko ang kalikasan ng buhay sa mundong ito, gaya ng anumang hayop na nabubuhay ngayon. Ito ang nais kong talakayin sa inyo. Ngayon mga kasama, ano ang kalikasan ng buhay natin? Harapin natin ito. Ang buhay natin ay miserable, mabigat at maikli. Ipinanganak tayo, binibigyan tayo ng sapat na pagkain upang manatiling buhay. At ang mga kaya ay pinipilit magtrabaho hanggang sa pinakapuno ng ating lakas. At sa mismong sandali na hindi na tayo kapaki-pakinabang, tayo ay pinapatay ng may karumal-dumal na kalupitan. Walang hayop sa Inglaterra ang nakakaramdam ng kaligayahan o kapanghi- kapahingahan pagkatapos ng isang taon. Walang hayop sa Inglaterra ang malaya. Ang buhay ng hayop ay paghihirap at pagkaalipin. Iyan ang simpleng katotohanan. Ngunit ito ba ay bahagi lamang ng kalikasan? Ito ba ay dahil ang ating lupain ay mahirap kaya't hindi kayang magbigay ng disenteng buhay sa mga naninirahan dito? Hindi, mga kasama. Isang libong beses hindi. Ang lupa ng Inglaterra ay mataba. Ang klima nito ay maganda. Kaya nating, kaya natin itong magbigay ng pagkain sa isang napakaraming bilang ng mga hayop kaysa sa mga kasalukuyang nandito.
Ang sakahan natin na ito ay kayang magtaguyod ng dose-dosenang kabayo, dalawampung baka, daan-daang tupa, at lahat sila'y nabubuhay ng maginhawa at may dangal na ngayon ay halos hindi na natin maisip. Bakit pa tayo patuloy na namumuhay sa ganitong kalagayan? Dahil halos lahat ng ani ng ating paggawa ay ninanakaw mula sa atin ng mga tao. Diyan, mga kasama, matatagpuan ang sagot sa lahat ng ating mga problema. Isang salita lamang, ang tao. Ang tao ang tanging tunay na kaaway natin. Kung aalisin natin ang tao sa eksena, ang ugat ng gutom at labis na paggawa ay maglalaho magpakailanman. Ang tao ang tanging nilalang na kumakain ng hindi gumagawa o nagpapagod. Hindi siya naggagatas, hindi siya nangingitlog. Masyado siyang mahina para humila ng araro. Hindi siya mabilis para manghuli ng kuneho. Ngunit siya ang hari ng lahat ng hayop. Inuutusan niya tayo. Binibigyan tayo ng pinakamaliit na makakain upang hindi tayo magutom. At ang natitira ay iniipon niya para sa kanyang sarili. Ang ating paggawa, palaki ng lupa. Ang ating dumi ang nagpapabunga sa lupa. Ngunit wala ni isa sa atin ang may-ari kundi ang ating balat. Mga baka, maraming galon ng gatas ang binibigay ninyo sa nakaraang taon. At ano ang nangyari sa mga gatas na sana ay makapagpadami ng malusog na mga kalabaw? Ang bawat patak nito ay napunta sa mga lalamunan ng ating mga kaaway. At kayong mga inahing manok, gaano karaming itlog ang inyong ipinanganak sa nakaraang taon? At ilang sa mga itlog na iyon ang naging sisiw? Ang iba ay pinagbili sa pamilihan upang magdala ng pera kay Jones at sa kanyang mga tao. At ikaw, Clover, nasaan ang mga apat mong mga anak na sana ay magsisilbing katuwang at kasiyahan mo sa iyong pagtanda? Ang bawat isa ay binenta ng isang taon pa lang. Hindi mo na sila muling makikita. Bilang kapalit ng iyong apat na panganak at lahat ng iyong paggawa sa mga bukirin, ano ang nakuha mo kundi ang inyong mga kakarampot na rasyon at isang kubo?
Ayan ating mga kapatid, ano kaya ang iba pang sasabihin ng ating uh, Ginoong Major sa susunod na episode? Kaya kung gusto niyo ipagpatuloy ang pakikinig sa ating episode, Ang Kaharian ng Hayop, huwag kalimutang mag-subscribe at i-share ang video na ito para mas marami tayong makikinig sa ating mahaba-habang kwento. Thank you and God bless. See you again.